Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa Pandawan, dito po sa bayan ng Mercedes. Ayan, kasama ko po sila Rubelyn, si Reggie, para po bumili po ng isda. Ito po yung Pandawan, ay dito po yung, ito pong fishport ng Mercedes ay dito po dinadala yung mga huli ng isda ng mga mangingisda sa buong Camarines Norte. Kasi ito po yung bagsakan na dito po nanggagaling yung mga isda na binibenta din sa ibang lugar katulad po ng Manila. Yan, ito pong lugar na ito ay isa din po sa dinadayo ng mga turista. Dahil meron din po dito na yung ihaw-ihaw. Pag gusto po ninyong magpaluto, mamimili lang po kayo dito at sila po yung magluluto dito po sa mga kainan dito sa tabi ng Pandawan. Yan. Ang klase po ng pagbili po dito, yung parang bidding, ay yung bulong, tinatawag na bulong. Parang i-estimate po yung isda, tapos ibubulong niyo po yung presyo. Kapag nagkasundo po kayo, ay sa iyo po mapapunta. Yan. Marami pong tao yung mga nagbubulong. Karamihan din po dito ay mga nagtitinda din. Katulad po dito, mabibili lang po ang isang kilo po ng tahong na 100 pesos na ibibenta po sa bayan po ng Daet ng 140 hanggang 200 po ang kilo. Dito po ay murang-mura, kaya dito po kami pumupunta. Yan po mga kalingap, kasama ko si Rubelyn. No? Rubelyn, ayos ka lang. Yan, nagbili po kami ng isda kasi ngayon po ay sineselebrate po namin nung ano, birthday ni Rubelyn. <laughs> Ay, ngayon pala ay ano, birthday ni Tatay Roger, si Tatay Batas. Bumili po kami ng isda dito sa Mercedes, kung saan po ay ano, nang mura po dito ang isda pag ganitong umaga. Dito po kasi yung bagsakan. Nagre-range ng ano sa yung taong Rubelyn, ang presyo sa Daet 200, dito mabibili mo lang siya ng 100 pesos isang kilo. Halos mga bumibili dito yung mga halos mga nagtitinda. Kaya kapag tinitinda na nila, medyo nataas na, napatong na sila ng ano. Tara na Rubelyn at lulutuin natin nila Reggie yung ano, yung binili natin. Reggie, ayos ka lang Reggie.
Alin? Tampal.
Tampal ano?
Tampal yan, tampal. Hindi, pagi yan, pagi.
Kala ko tampal.
Iba yung makaliskis yung tampal.
Ha?
Makaliskis. Dapat sana makaliskis. Natapos pa lang po kami bumili ng ilang isda na dadalhin po namin sa Taba-Taba Beach Resort yan, kung saan po ay invite po kami nila Rubelyn ng isang pinsan na mag-swimming. Ngayon po ay araw po ng linggo, wala po kaming ginagawa kahit paminsan-minsan po ay nagbabanding po kami nila Rubelyn para kahit po papano ma-relax-relax din si Rubelyn, hindi po yun puro sa bahay lang at kahit papano ay may nililibangan. Nakakatuwa din yung mga tao dito sa tabing dagat kung saan po ay busy-busy po sila sa kanilang hanap buhay. Nakaka-relax po yung mga ganitong nakikita sa tabing dagat. Kahit naman po saan, basta masipag ka, kahit sa tabing dagat, sa kabundukan, lahat po tayo ay binigyan ng Diyos ng mga pwedeng ikabubuhay. Tayo lang po ang bahala maghanap o mag-discover. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng mga suporta ninyo. Ayan, si Rubelyn po ay magaling na. Hindi katulad po nung dati ay medyo natutulala. Minsan po yan kapag walang ginagawa. Tara po mga kabente, ayan, samahan niyo po kami sa aming adventure ngayong araw sa Taba Taba Beach Resort. Grabe, nandito na kami sa ano ito? Taba-Taba Beach Resort. Ayan, kasama namin sila ano, Reggie, yung pinsan niya, pamangkin, si Rubelyn. Ayan, napakaganda ng ano. Paliguan pala dito, napakalinaw. Ayan, tinanghali na kami gawa ng ano. Bumili pa kami ng isda sa ano, sa Mercedes. Ang ganda, no? Reggie, mukhang kakatang ka dito ah. Yan, joke lang. Malinaw ang tubig ano, maganda no. Medyo malayo po itong Taba-Taba Beach Resort sa bayan po ng Daet. Naabot po na kulang-kulang isang oras po yung biyahe. Pero napakasulit naman po yung pagpunta dito. Napakalinis, riwa po ng simoy ng hangin. Yan, napansin din po namin yung magkakapatid dito na yung tinutulungan po namin na sila Princess. Ang sabi nga po nila, kanina pa daw po silang umaga dito. Pag wala po silang pasok, nandito po sila sa tabing dagat para maghingi po ng mga isda para po may maiulam sila. Napakasipag itong magkakapatid. Ginagawa po nila lahat kahit po sa murang edad, nagtumutulong po sila sa kanilang tatay. Si Papa mo may ginagawa pa?
Opo, meron pa po.
Mapunta ko dun sa susunod na araw sa inyo, ha?
Sige po.
Maliligo kami nila Rubelyn dyan sa ano, dito. Ang first time ko dito. Maganda pala dito, ano?
Kaya nga po.
Ang layo ng inanuhan nyo dito. Di ba doon kayo sa dulo, no? Ay, pambirang lalaki. Kaya naguli nito o hingi lang? Ha? Ako mahingi din ako. Pwede? Tatlo lang, tatlong isda lang. Pwede? Gawin mo ng 5. <laughs>
Naano pati po kita, sabi ko parang si ano, si Bente po.
Sino?
Nakita ko. <laughs>
Ano na, maagalaw na nabaga, di pa kayo na uwi. Pasaan na kayo niyan?
Pauwi na po sana. Tigsundo ko lang po sila, tas sabi rin po ni Papa sundo.
Ibig sabihin, marunong ka magmotor?
Apo.
Ang layo ng pinuntahan mo. Ay, ito na yung motor.
Apo.
Ayos na. Ang laki na nito ni ano. Sino nga ito? Kapatid mo din ito, ano?
Si Mulin po, yung pangalawa.
Si Mulin ito.
Si Chrislyn po yung pangatlo.
Pangatlo. Pangatlo. Pangalawa.
Opo.
Panguna. <laughs> Wala pa akong ano dito. Makapaligo kayo, wala akong dalang pera. Bibigyan ko yung tig ano, tig 100. Okay lang. Sa'yo 20 lang. <laughs> Oh, tig 100.
Salamat po.
Oh, pasensya muna kayo dyan at wala pang pera si ano.
Opo.
Dati 20-20 ang binibigay ko. Ngayon isa 100 na. Kasi wala nang 20. Oh. Oh. Oh, ikaw bata.
Salamat.
Nasaan yung isda ko? Ah. Sino pang hindi ko nabibigyan? Ay, akala ko hindi ito kasama. Taga saan ito?
Ano rin po taga, ano rin po namin kapitbahay.
Ay, kapitbahay.
Opo.
Makakasya kayo dito sa motor?
Opo, kasi nga po.
Diyan mo na ito. Oh, ay, 20 lang pala. <laughs> Sorry. <laughs> Wala na. Bihira. Nini, wala na. Dito, hatian mo na lang, bigyan mo na lang ng ano.
Magkapatid lang.
Ay, magkapatid.
Apo.
Bigay mo yung 100 dito, hati kayo. Hati kayo sa 140, di magkano sila? Tig 70. Oh, bigyan mo pang siyang 30. Baka kasi mag-away kayo, magsabunutan kayo. Lugi ka dyan. Ito, may exam book ko. Sige, mag-ingat kayo. Yan lang yung pera ko dito at maswimming lang kami ay.
Apo, ingat po. Apo.
Wala akong dala. Sige na.
Sige po, ingat po.
Nini, maiwan ka muna daw. Sinong unahin mo? Mapaligo lang po kami dito. Eh, sakto na tiyempuan ko yung mga bata. Wala akong dalang pera. Nini, sa susunod na araw, mapunta ko sa inyo ha.
Apo.
Pag wala nang gawa si papa mo, ano? Yung buong bubong po nila ay ano, nang ano, nagiba-giba na. Bulok na yung bubong. Tumutulo na yung bubong nila kaya kailangan po na palitan yung bubong. Eh, kaso po may gawa po yung tatay kaya di po namin at saka yung nakaraan po ay grabe po ang ulan. Nini, ano yung dala mo? Isda.
Isda rin po.
<laughs> Marunong na magmotor si Princess. Princess!
Ingat po.
Sige.
Sige po.
Nini.
Sige po.
Sige. Yan po sila Princess na kita ko dito sa may tabing dagat. Napakalayo ng pinuntahan nila para maghanap ng isda para daw may maiulam. Madidiskarte itong mga batang ito. Yan, sa mga gusto pong mag-swimming ngayong summer, tamang-tama po itong lugar na ito. Sa mga nagtitipid, sa mga nagbabakasyon po dito sa Cam Norte. Dito lang po ito sa Taba-Taba Basud. Yan, tanong-tanong lang po kayo. Isa po ito sa pinupuntahan ng mga bakasyonista, itong Taba-Taba Beach Resort. Lalong-lalo na dito, parang may kuweba. Yun. Yan sila Rubelyn, marami po kami. In-invite lang po kami dito nila Rubelyn. Mga pinsan din po niya. Kasama ko din yung mga kaibigan ko. Yan, kailangan po na kahit po papaano ay mag-relax.
Kailangan po kahit papaano ay mag-relax, pangpawala ng stress. Hindi po puro trabaho. Grabe, maganda pala dito sa lugar na ito. Reggie! Yun. Ganda pala dito. May mga bato. Yan, pwede po dito habang naliligo po sa dagat. Dito po masilong yung mga isda. Yung pakwan pinapalamig. Ito po yung ano, pag ano ba, kailangan nyo ng palamigin yung mga prutas, ano ba, pinya, pakwan, dito lang po yung nilalagay. Malamig po ang tubig dyan. Tingnan natin baka may alimasag. Ganda.
Gusto mo na yung gulay?
Ah. Ano kami naltik mo? Ay! <laughs> May bato.
Yun. Kinaratihan sila, Reggie. <laughs> Oh. Maaraw na din tayo. Masaya ka man, Rubelyn? Sayang di natin nakasama si Casey tapos si Jigs, ano, nasa ano kaya eh, Santa Elena, nasa Canapawan. Sa susunod sasama din natin sila, no, pag okay-okay na.
Kinakatiyan na din siya nila, oh.
Kailangan ng ano, makabalnaw.
Salamat sa pagtulong mo. Oy, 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 Mr. Bente Boy, napasaya mo naman ako. Oy, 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 Mr. Bente Boy, ingatan ka ng Maykapal. Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagmamahal.
Napakaganda maligo dito sa Taba-Taba Beach. Yan, kung saan po na-enjoy po ni Rubelyn tas ni Reggie yung pagpaligo po dito. Sayang nga po, hindi po na kasama si Akira. Yung nakaraan po ay nag-picnic din po kami kasama si Akira. Biglaan din po yung pagpunta namin dito. Buti na lang po at wala po naging problema. Nag-enjoy naman po kami sa maghapon po na pagpaligo dito kasama sila Rubelyn. Kailangan din po natin ng makaligo sa ganitong lugar. Yan, sinasabi nila na vitamin C. Pampalakas po ng katawan.
Lalong pagpapalain. Salamat sa Diyos sa biyayang natatanggap. Sa simpleng 20 lang, kami natutuwa. Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagtulong mo. Oy, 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 Mr. Bente Boy, napasaya mo naman ako. Oy, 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 Mr. Bente Boy, ingatan ka ng Maykapal. Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagmamahal. Hay, hay, hay.
Sa mga naliligo po dito sa lugar, iwasan po natin na tapon ng basura, yung mga inuman po natin na mga plastic bottle, yung mga plastic. Kailangan din po natin dalhin pa uwi. Yan, nagkataon po na yung pagpaligo po namin nila Rubelyn, nakatapak po ako ng bubog. Yan, buti na lang po at medyo maliit lang po yung sugat ko. Yan, delikado po ito mga ganitong bagay dito sa dagat, tinatapon. Siguro ay may ibinato dito yung ano, basag na bote, kaya ito po yung naging dahilan. Buti na lang po at hindi po ganun kalaki yung naging sugat.
Pagkatapos na pagpaligo po namin nila Rubelyn, halos isang oras kami sa dagat. Yan, biglang nagutom si Rubelyn. Maganda po dito sa lugar na ito, kahit po maghapon kayo dito, napakaganda po ng panahon. Yung may silungan po baga dito sa may lalim po ng mga puno, tapos may kuweba din dito na pwede pong pagtambayan. Hindi po kumpleto ang pag-swimming kung walang pakwan. Yan, nakabili po kami sa daan ng pakwan. Napakapula at matamis po yung nabili namin. Maihaw sana po kami ng isda, kaso po ay medyo maghapon na. Nag-aakit na din yung mga kasama po namin na mag-uwi kasi medyo, medyo malayo po yung dito sa pinaliguan po namin. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta. Salamat din doon sa mga kamag-anak po nila Rubelyn sa pag-invite po sa akin dito. Pinag-enjoy din po ako sa pagpaligo dito sa tabing dagat. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers, supporters po na patuloy po na sumusuporta sa akin. Salamat din kay Ma'am Lydia, yan, kay Ma'am Belinda, dun sa kay Ma'am Sam Fernandez, sa mga sponsor ko. Maraming maraming salamat po sa mga tulong po ninyo sa mga tinutulungan ko. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natutulungan ng mga senior at may mga depression. Yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.